Naksit. Ati jay aglutluto, ati mamartek. Ati agidda ti gate, ati tao nga mamartek. Di masyo. Woo! Ni po, gasukpay.
Anibo.
Anibo!
Kaya.
Oh, sarap. Mangan tayo. May kayo, halina kayo, kain tayo. Ooh, sarap. Kaya pa dito. Oh, oh, oh.
Didn't hear that. Tap microphone to try again.
Sarap ang ating ulam ngayon. Dinakdakan. <laughs> Ay, hindi. <laughs> Oo.
Catalog.
Nay, ang tagal ng luto namin. Ni, awan eh. Taba kita na batin, boy?
Laman.
Oh, ha?
Laman.
Laman na kita. Oh, ayan, sarap. Halina kayo, kain tayo. Ni, nasiknget. Tagay. Oh, yan, oh. Madilim. Flashlight, yan. Walang light, walang ilaw eh. Yan, oh, sarap na. Halina kayo, kain tayo. Dinakdakan. Liempo. Ooh, sarap. May natira pa. Mga, oh, yan. Data ko Manila, lasag. Sarap, oh. Halina kayo, kain tayo. Sarap. Oh, di ba? Nakseten. Oh, luto na. Oy! Classmate ni VJ ay. Ay, barkada. Yan, oh, ang sarap, oh. Wow. Luto na. Malapit na tayong kakain. Malapit na tayong kakain, guys. Oh, halina kayo, kakain na tayo. Luto na ang ating ulam. Hiwain na lang. Oh, sarap. Halina kayo, kain na tayo. Sarap ang ating pagkain. Yan, sarap ng aming ulam, oh. <laughs> Sarap ng aming ulam. Liempo. Inihaw na liempo. Wow, sarap. Sarap. Ay, ito na yung aming ulam, dinakdakan. <laughs> Liempo, oh. Inihaw na liempo, guys. Wow, sarap. Sarap. Bawat kutsilyo. Oh, sarap. Oh, di ba, guys? Halina kayo, kain tayo. Sarap. Oh, sarap. Sarap. Kain tayo. Oh, ito pa. Gusto niyo to? Oh, sarap.
Tinay naksit.
Ba, gusto niyo to? Oh, to. Tignan niyo. Ay, naksit. Sarap. Ating niluto, inihaw. Sarap. Sarap. Isa pa. <laughs> Isa pa, oh, isa pa, oh. Sarap. Thank you so much. Bye-bye.